Hi vlog! Welcome to my guys! Yes, mga Chararat, it's me again. Nagbabalik na naman po ang inyong lingkod para na naman po tayo sa isang investment check. Yes, mga Chararat, yan nga pong nakikita ninyo ay ang ating mga alahas na 22 karat chain at 18 karat na ring. Mga Chararat, for today's video, ayan, paano nga ba kumita ng instant sa ating mga alahas or ating mga collection ng walang kahirap-hirap. Paano kumita? Nagagamit mo na, tumataas pa ang halaga. Magkano na nga ba ang kinita natin sa ating mga alahas? Kung ikaw ay mayroong alahas ngayon at nabili mo na ito last last year pa or mga nakaraang buwan lamang, magkano na nga ba ang kinita mo dyan, mga Chararat? For today's video, ayan, i-flex ko na, mga Chararat. Meron ako ditong ni-ready na mga listahan para sa aking pag-investment check, mga Chararat. Unahin na natin dito. So itong 18 karat na ring na natubos ko sa sanglaan way back 2019, ayan. Ito may timbang na 6.1 gram, mga Chararat. Ayan. Dito ka, pumunta ka dito. Yan, ayaw niya. Ito, mga Chararat, natubos ko ito noong 2019 sa M. Lhuillier. Natubos ko siya sa halagang 11,000 pesos. 18 karat ring na may 6.1 gram. So, ngayon, January 2023, investment check tayo kung magkano na nga ba ang instant nakita natin sa ating pag-invest sa mga alahas. At the same time, nagagamit mo na, nararampa mo na, at or natutulog lang dyan sa aparador or sa mga ating mga vault. O di ba? Magkano na nga ba ang kinita? Kung isasangla natin siya ngayon via Cebuana, ang appraisal rate ng Cebuana ngayon ay 2,750 per gram. So, ito ang kakalabasan ng mga Chararat. Kung isasangla ko to ngayon sa Cebuana, masasangla siya ng 16,775 pesos. Tapos, natubos lang natin siya before ng 11,000 pesos. So, kumita na tayo. Sa madaling sabi, ang instant nakita natin ay 5,775 pesos kung isasangla natin siya. Kung gusto mo naman ng instant na mas mahalagang halaga, mga Chararat, pwede natin siyang ibenta as subasta or tinatawag nating second hand. Kung ito ibebenta ko na siya as per items, kunyari ipopost ko siya sa anything na sa FB Burger, FB Facebook na mga buy and sell, mabibili to kahit halagang 18,000, mga Chararat. Mabilis pa sa alas 4 mabebenta to ng 18,000 pesos. Kahit ibenta ko siya ng 18,000 pesos, the point is, kumita pa rin ako.
Kasi dahil natubos ko lang siya ng 11,000, kung ibebenta ko siya 18,000 pesos, kumita pa rin ako, di ba mga chararat? So doon naman tayo sa 22 karat chain mga chararat. Ito na, dito dumako naman tayo sa 22 karat chain. Magkano na nga ba ang kinita ko dito? Ito mga chararat, kumapit kayo. Ito napaka bilis lang ng kita nito. Ito inabot ng 2019 to 2023, makalipas ang 4 years. Yan ang kinita natin, di ba, na tinubos lang natin. Ito naman mga chararat, 22 karat chain na may 7.70 gram. Na tubos natin siya sa RD Pawn Shop noong June 2022 sa halagang 20,180 pesos. Tinubos natin siya. Ngayon mga chararat, January 2023, kung isasangla ko to sa Cebuana, ang sangkuha ng Cebuana ngayon per gram ay 3,350 per gram. Ang masasangla natin siya ng 25,795 pesos. O di ba? So magkano ang kinita natin mga chararat makalipas lamang ang ilang buwan from June, July, August, September, October, November, December, January. Makalipas lamang ang 8 buwan or sabi natin 7 buwan, ito lang ang kinita natin, 4,615 pesos. Makalipas lamang ang 8 buwan. O di ba? Kung isasangla natin, mayroon na tayong instant na 4,615 na kita kung ito ay kung isasangla mo. Kung ito naman ay ipopost mo sa mga buy and sell or tinatawag natin subasta or second hand, pwede itong mabenta yung mga chararat ng 26,000 pesos. Mabilis pa sa alas 4 kung ito ibenta ko ng 26,000 pesos sa lahat ng buy and sell. 26,000 pesos, natubos ko lang siya ng 21. Kitang tubong nilugaw ka pa rin, di ba? Makalipas lamang ang ng ilang buwan, kita ka pa rin. Kaya napakaganda bibili ng mga alahas or magtubos ng mga alahas ng mga friend mo or may kakilala ka na hindi natutubusin ng alahas. O di ba? Ito kumita na ako ng 4,600, ito naman 5,700. Kung ibebenta ko naman sila ng tour bias o purong subasta or what, i-post ko lang siya sa online. Ito pwede siyang mabenta ng 18,000 pesos, kumita pa rin. Ito ibenta ko siya ng 26,000 pesos, kita pa rin. O di ba? Instant talaga ang kita mo pag nag-invest ka ng mga ganitong mga alahas, mga chararat. Kaya ikaw, umpisahan mo nang mamili kung may kakayahan ka mamili ngayon. Kung may mga cash ka sa bangko or anything, inihikayat kitang mamili ka kahit isa or dalawa, tatlong pirasong alahas, lightweight man yan or mga abot kaya ng budget mo. Makalipas lamang ang ilang buwan, daig niya ng natutulog mong pera sa bangko. Yan mga chararat, nararampa mo na siya, nagagamit mo na siya, na ayan pa, kung san-san mo siyang nararampa mga event, di ba?
Tapos yan, kumikita ka pa. Instant kita ba? Baga. Ayun lang mga Chararat for today's video. Ayan, super saya ko at ang aking investment ay kumikita. Nagagamit mo na, kumikita ka pa, instant. O di ba mga Chararat? Kaya ikaw mga Chararat, kung balak mo magbili ng alahas, bili na, wag na magdalawang isip pa para may magamit ka at the same time, tumataas pa ang value ng alahas mo. Yun lang mga Chararat for today's video. Shoutout nga pala sa lahat dahil meron na tayong 96 subscribers. Salamat po sa inyong pagkawkaw mga Chararat. Pakawkaw naman sa mga baguhan dyan sa ating mga new Chararat followers, subscribers. Pakawkaw naman ang ating notification bell. O diba? Pakawkaw talaga mga Chararat. Yun lang for today's video mga Chararat. This is yung halaga ng pagkuha ko nito ay computed via Cebuana. Yung halaga ng latest appraisal ng Cebuana ngayon. Ang 18 karat nila as of January ay 2,750 per gram at ang 22 karat naman nila ay 3,350 per gram. Doon ko lang siya binase mga Chararat sa Cebuana. So yun lang mga Chararat, diba? Napaka-instant ang kita sa pagbili ng mga alahas. Thank you for watching mga Chararat. See you again for the next video. Bye!